What's up sa inyo mga bike job? For this video, bibigyan ko kayo ng tips kung paano ba natin malalaman yung sukat mismo ng uh, seat post natin sa bike. So karaniwan kasi kadalasan yung mga iba na bumibili ng frame, bumibili ng mga second hand na frame, lalo yung sa mga classic na bike. Uh, nag-aaral sila ng problema kung paano ba malalaman yung mismong sukat ng uh, lagayan ng seat post ng saddle dun sa mismong frame. Hindi nila alam kung anong sukat nun o kung anong Uh, tamang seat post yung bibili nila para doon. D I Y lang yung gagamitin natin o gagawin natin para malaman natin mismo yung sukat ng ating seat post. Disclaimer lang mga bike job, hindi ito yung mismong tamang paraan sa pagsukat ng tamang uh, diameter ng seat post natin para malaman natin. Meron naman mga bike job na ginagamit talaga na proper tools para malaman yung sukat ng lagay ng seat post natin sa may bike. Tanggal muna natin seat post ng bike mga bike job. So, syempre mga bike job, para masukat nyo ito na maayos, kailangan nyo tanggalin mismo tong uh, ano niya, clamp. Itong clamp, kung may clamp yung bike nyo o wala, kung wala okay lang, um, diretso sukat na yun. Pero kung may uh, seat post clamp, quick release man o hindi, need nyo tanggalin talaga. So ito, tanggalin nyo para mas masukat nyo ng maayos yung tubo. Yung mismong diameter is maging accurate. So yung mga bike job, natanggal na natin ito uh, mismong seat post natin sa bike. So kadalasan mga bike job, yung mga ibang nabibili na bike, so pagka meron yung seat post, uh, pag natanggal yung mismo yung seat post, tignan nyo din mismo dito sa mismo seat post ng saddle kung may nakalagay na indicator kung ilang uh, diameter to, ilang millimeter. So dito, yung seat post ko ay nakalagay twenty-eight point six uh, millimeters. So titingnan natin mga bike job, twenty-eight point six millimeter itong nakalagay dito sa sukat ng seat post ko ng saddle. So titingnan natin kung tutugma siya pag sinukat natin siya ng ruler mismo dun sa may tubo. O tignan natin yung diameter niya. Ayan, sukatin na natin mga bike job yung mismo lagay ng seat post natin sa frame. So ito yung pinaka lagay ng seat post. So tinanggal ko na din kanina yung ano, yung seat clamp kasi dapat wala yun. Tapos nilinis ko na din to. Meron tayong ruler dito. So ang gagamitin natin na rule, ano, panukat ay centimeters. Ang sukat ko dito, magsisimula dito sa zero, yung line na guhit na to. Uh, hindi, hindi nyo siya susukatin dito sa labas. Uh, line na to ay hindi nakalabas na ganito. Dapat nandito siya sa loob. So ganito yung ginagawa ko. Sentro mo lang siya sa gitna. So hindi pwede dito sa gilid. Dapat dito siya sa pinaka Diameter niya yung pinakagitna talaga. So hindi pwedeng nakaganito, dito mo siya susukatin hanggang dito, dapat nakaganito. Huwag muna dito, so huwag mo na nang bilangin dito. Basta pagdating dito sa two, tsaka kayo magbilang. Dito kayo mag-start sa two. Tapos dito sa pagkatapos itong malaking guhit na to, tsaka kayo magbilang dun sa maliit. So dito ako magsisimula sa maliit. So bali two centimeters na to. Bilangin natin itong sa baba. So one, two, three, four, five, six, seven, eight. So itong guhit na to na kanto dito sa loob is uh, pang eight. So exact na twenty-eight, twenty-eight uh, millimeter itong lagay ko ng seat post. Uh, hindi na natin makukuha yung pinakamaliit niya na point kasi nga uh, ruler lang yung gamit natin. Wala tayong, hindi tayo naka-digital. Checkin nyo pa rin mismo yung lagay nyo ng seat post kung baluktot dyan o baliko, hindi nyo siya masusukat ng maayos gaya ng ginawa ko dito kasi pwede magkaroon kayo ng issue. Kung medida din mga ka-bike job yung gagamitin nyo, ang problema lang mga ka-bike job ay mahirap tong pangsukat kasi kailangan mo siya ipasok dito sa loob. Hindi dapat siya nakalabas na ganito. So nakapasok. So paano mo mahahawakan yan? Dapat nakapasok yun dito. So titingnan natin kung tama. Bilang ako ng yan, two. one, two, three, four, five, six, seven, eight. So ayun, okay rin naman. Kaso mahirap lang kaysa dun sa ruler na ipapatong nyo lang. Uh, kumpara dito sa medida, mahirap. Pero kung wala talagang choice yun, pwede naman kahit ano dito yung gamitin nyo. Depende lang sa diskarte nyo. So I hope nakatulong tong video sa iyo mga ka-bike job. Paki-like naman itong video kung nagustuhan mo. Pa-comment sa baba yung mga topic na pwede natin content sa susunod na future uploads natin. Subscribe ka na din, paki-click yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong videos. Salamat sa panonood and this is your The Bike Job.